Hi guys, nasa Levi Mariano ako ngayon and gamit ko si Queenie kasi naghahanap kami ng shocks niya at older model na siya, no? Pero ito lang yung gusto kong sabihin, no? Kasi wala namang masama sa bike lane. Nasa bike lane ako ngayon, nakatayo ako. May mga bike talaga na gumagamit dito and may mga e-bikes din na gumagamit tulad ko. Ayan. Pero ito yung masama dito eh. Kasi nakakabuisit dito. Tingnan nyo to. Ang lalim nito, nasa gitna to ng bike lane, no? So kapag hindi mo to napansin at gumulong ang gulong mo dyan, pwede kang maaksidente dyan. Or worst comes to worst, yun nga, eh, masiraan ka ng gulong. So ito pa yung isa, oh, nandun sa may pinakadulo, nadaanan ko, teka lang. Sa may pinakadulo, nilagyan ng cone yung gitna. So ang akin lang, wala namang masama kasing gumamit ng bike lane, no? Pero sana man lang maayos din yung paggagamitan ng bike lane kasi delikado po ito. Ayan ha, bibidyoan ko, lalapitan ko ha, teka lang. Ito lang ako sa gilid at ano, tayo ito, dahil nasa bike lane naman ako. Tingnan niyo yung solusyon na yan. Nilagyan ng cone sa gitna. Tingnan niyo kung gaano kalalim yan, oh. Sakto gulong mo dyan. Ayan, oh. Ang hindi ko maintindihan, bakit may mga gantong drain kung meron namang kanal palang bukas dito? So, ito, itong kahabaan na to, no? Yan pa lang yung nakikita kong merong, ano, yan, papunta na ng Vista Mall yun dun eh. Yan pa lang yung mga nakikita ko na merong gantong drain. Yung sa kabilang side naman, wala naman. So, wala naman akong problema kung may bike lane tayo. Maganda pa nga yun eh. Ang akin lang, sana, yung bike lane natin maayos. Kasi tingnan mo naman yan, no? Diba? Paano kapag ka may na-aksidente dyan? Okay, ngayon nakauwi na ako, no? Papakita ko sa inyo yung isang spot doon din sa kalsada na yon, no? Parang a few meters away from dun sa may cone, meron pang isa. Oh, patulad niyan, saktong-sakto, sentrong-sentro. Kapag ka hindi ka pag di ka masyado nakatingin or mabilis ang takbo mo, hindi mo masyado napapansin minsan, gugulong ka ng wala sa oras diyan. O may possibility ka pang tumaob dyan kapag ka nabigla ka. Nadali na ako ng mga ganyan, kaya tumutunog yung shock minsan nung M3 ko kapag ka dito ako dumadaan eh. Kaya dito ako minsan nadaan sa mismong lane na yan. So lilinawin ko lang, no? Di ko ginawa tong video na to para manira or what, and i-spread ko lang yung awareness sa mga taong dadaan doon kasi po merong ganun sa bike lane. Ngayon, makita sana ng LGU natin to, at least magawa ng paraan yung dun sa bike lane na yun kasi delikado po yun. Sa mga dadaan doon na e-bike ang gamit niyo or kahit bisikleta, no, ingat-ingat po tayo. Yun lang naman, for spreading awareness lang naman yun. And again, kung hindi mo trip tong video na to, pwede ka mag-scroll o kaya pwede mong skip. Pwede naman yun, di ba? Pero I'm just doing this to spread awareness. Ingat tayo lagi sa kalsada.